Sa likod ng mga paglabag sa batas at iba't ibang krimen na laman ng balita, ano nga ba ang kinahahantungan ng mga sangkot at may sala? Samahan niyo ako ngayong Sabado. Ang mga maling gawi, ating sisilipin. Mga batas at panuntunan, ating susuriin. Tatalakayin ang mga karampatang multa at parusa. Ako si Rose Babiera. At ito, ang Hoy! Bawal Yan! Ang lahat ng sasakyan ay mayroong nakakabit na seatbelt para sa mga driver at sakay nitong pasahero. Ito ang pangunahing proteksyon ng mga individual upang maiwasan ang malubhang epekto sakaling masangkot sila sa aksidente o tinatawag na preventive approach para masiguro ang kaligtasan ng mga bumabiyahe. Gayunpaman, ang hindi pagsusuot ng seatbelt ay isa pa rin sa most violated driving rules sa bansa. Katwiran ng iba, nalilimitahan ang kanilang galaw habang ang iba naman, lagi naman itong nakakalimutan o hindi nakakasanayan. Ngunit ayon sa Republic Act 8750 o ang Seatbelt Use Act in the Philippines, ang mga driver at front row passenger ng pribado at pampublikong sasakyan ay required na magsuot ng seatbelt habang tumatakbo ang sasakyan saan mang lugar. Nakasaad din dito na maski ang mga pasahero sa likod o backseat passengers ng mga pribadong sasakyan ay nararapat ding magsuot nito. Ang sinumang driver na mahuli na hindi nakasuot ng seatbelt habang nagmamaneho ay papatawan ng 100 hanggang 1,000 piso sa unang offense, 200 hanggang 2,000 piso naman para sa pangalawang offense, at 500 hanggang 5,000 piso naman at isang linggong suspensyon ng driver's license ang ipapataw sa driver para sa pangatlo at mga susunod pang offenses. Nakasaad din sa batas na required ang mga pampublikong sasakyan na maglagay ng mga signages na nagpapaalala sa mga pasahero na magsuot ng seatbelt at ang hindi pagsunod dito ay papatawan ng 300 hanggang 3,000 pisong multa. Habang ang mga manufacturer ng mga sasakyan na walang seatbelt na naka-install ay maaaring pagmultahin ng 5,000 hanggang 50,000 at 1 hanggang 5 taong suspensyon ng lisensya ng negosyo. Kung mapapansin sa mga pampublikong sasakyan, nakasulat at nakaimprenta dito ang maximum passenger capacity o yung bilang ng mga pasahero na dapat lulan lamang ng isang sasakyan. Sa pagbili rin ng mga private vehicle, nakauri ang mga ito ayon sa kaya nitong isakay. Mayroong mga 4-seater o 6-seater na sasakyan. Ang mga ito kasi ay tanda na may limitasyon sa pasahero na dapat laman ng isang sasakyan. Ito ang paalala ng otoridad lalo na sa mga bumabiyahe na kolorum. Hindi porkit kasya pa ay isasakay na. Maaari kasi itong magdulot ng aksidente sakaling bumigay o magkaaberya ang isang sasakyan. Ano nga ba ang parusa sa mga mahuhuling sasakyan na may lampas sa kapasidad na nakatakda rito? Ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, ang sinumang mahuli na sobra sa kapasidad ang laman o overloading ay maaaring patawan ng multa na 5,000 piso para sa unang offense, 10,000 Pisong multa naman at 30 araw na mai-impound ang sasakyan para sa second offense. At 15,000 pisong multa at pagkakansela ng Certificate of Public Convenience ang ipapataw sa may sala para sa ikatlong offense. Kinilala na Global Epicenter of Online Sexual Abuse and Exploitation ang Pilipinas dahil sa libo-libong litrato ng mga batang Pilipino na nagkalat sa iba't ibang site online gawa ng mga sexual predators. Ayon sa tala ng International Justice Mission, isa sa 100 batang Pilipino ang inaabuso ng mga trafficker at ginagawa ng Child Sexual Exploitation Material o CSEM sa kabuuan lamang ng taong 2022. Ang paggawa ng CSEM ay isang anyo ng pang-aabuso sa pamamagitan ng paggawa at pagpapalaganap ng mga sexual na imahe, video o livestream ng mga menor de edad para sa isang kliyente kapalit ng pera. Ito ay paglabag sa RA 11930 o ang Anti-Online Sexual Abuse or Exploitation of Children at Anti-Child Sexual Abuse or Exploitation Materials Act. Kaugnay ito sa Section 6 ng RA 10175 o ang Anti-Cybercrime Prevention Act of 2012. Ang gawaing ito ay mariing kinokondena ng Estado at nararapat na parusahan. Ayon sa batas, ang sinumang mapatunayang sangkot dito ay maaaring patawan ng reklusyon perpetua o habang buhay na pagkakakulong at pagbayari ng multa na hindi bababa sa 2 milyong piso.
Binabaha ang mga buy and sell pages ng iba't ibang produkto na ibinebenta ng bultuhan sa mura at abot kayang halaga. Ang mga branded na biscuit, cupcake at donuts, mabibili na ng kilo-kilo ng hindi lalagpas sa 100 piso. Halos kalahati ng tunay na presyo nito. Ang mga katulad nito ay nagsulputan ng makaraang manalasa ang bagyong Enteng at payo ng otoridad, mag-ingat sa pagkonsumo ng mga produktong ito dahil hindi makasisiguro na ito ay ligtas. Ang mga produktong ito kasi ibinebenta sa mas mababang halaga dahil nabasa o maaaring nakontamina dulot ng bagyo. Gayunpaman, dahil maayos pa ang packaging, sinasamantala na ng iba na ibenta pa ito sa pag-aakala na maayos pa ang kondisyon. Gayunpaman, ayon sa Republic Act 7394 o mas kilala sa tawag na Consumer Act of the Philippines, hindi maayos na nasuri ang mga produktong ito at may posibilidad na nauuri sila sa ilalim ng mga tinatawag na hazardous substance at maaaring maging banta sa kalusugan ng tao. Nakasaad rin sa nasabing batas na ang sinumang mahuling nagbebenta at nagdidistribute ng mga kagayang produkto ay maaaring patawan ng parusa. Maaaring siya'y pagbayarin ng multa ng hindi bababa sa 1,000 piso at makulong ng hindi bababa sa 6 na buwan at hindi hihigit sa 5 taon, depende sa desisyon ng korte.
Laging paalala ng mga eksperto at otoridad sa mga motorista, laging tiyakin na nasa maayos na kondisyon ang sarili bago magmaneho at bumiyahe. Pero may ilan pa ring pasaway na motorista, kabilang na ang mga motor rider na sumusugod sa kalsada kahit lango sa alak. Dahilan para maaksidente at minsan magdulot pa ng kapahamakan sa iba pang mga motorista. Ano nga ba ang parusa sa mga motor rider na mahuhuling nagmamaneho ng lasing? Nakasaad sa Chapter 5, Article 1 ng Republic Act 4136 o Land Transportation and Traffic Code na mahigpit na ipinagbabawal ang pagmamaneho kung ikaw ay nakainom o nasa ilalim ng impluwensya ng ipinagbabawal na gamot o droga. Ang sinumang mahuhuling lalabag dito ay pagmumultahin ng 1,000 piso o makukulong naman ng hindi bababa sa 3 buwan at di naman lalampas sa 6 na buwan. Maaaring parehong pagmultahin at makulong ang salarin, depende sa magiging desisyon ng korte.
Kasabay ng pagpapatupad ng digitalization program sa ilalim ng Marcos Administration o ang pagsusulong ng mga online processes ng pamahalaan at mga pribadong sektor, ay naglipa na rin ang iba't ibang modus kung saan ginagamit ang mga mobile device at online platform para mang-scam. Isa na riyan ang voice phishing o vishing, kung saan tinatawagan umano ng scammer ang biktima para magpakilala na galing raw ito sa isang legitimate organization tulad ng bank at mga government agency. Na gagamitin ang iyong mga personal information tulad ng password, credit card number at iba pang mga detalye para mang-scam at manghingi ng pera. Ano kaya ang mga parusa sa mga mahuhuling sangkot dito? Nakasaad sa Section 4 ng Republic Act No. 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012, ang ilegal na pagkuha ng mga personal na impormasyon sa paraang nabanggit sa seksyon, gaya ng vishing, ay maaaring patawan ng pagkakakulong ng 6 hanggang 12 taon at pagmultahin ng 200,000 hanggang 500,000 pesos. Mas pinadali ng e-commerce at ng mga online shopping application ang pamimili ng iba't ibang produkto online. Bukod kasi sa hindi na kailangang pumunta sa mga physical stores, mas malawak din ang pagpipilian at kadalasan ay mababa ang presyo ng mga produkto sa app na ito. Ang mga customer, nakatipid na, less pagod pa. Gayunpaman, paalala ng otoridad maging mapanuri sa mga online shops na ito at siguruhin ang detalye ng produktong bibilhin bago ito i-check out. Ito ay para iwas scam at hindi ma-expectation versus reality o yung makakatanggap ang buyer ng produktong malayo o kakaiba sa inaasahan nito. Sa mga ganitong pagkakataon, may karapatan ng mga consumer na humingi ng refund o ipalit ang produkto kung dumating itong sira.
Kulang-kulang o may depekto. Kaya lamang, ang ilang mga online seller mayroong polisiyang no video, no refund or exchange o yung patunay na totoo nga ang reklamo ng mga bumibili. Kaya naman ang mga buyer, hindi na lang nagrereklamo kahit pa hindi naman nila magagamit ang produktong binili. Ayon sa Department of Trade and Industry, iligal ang polisiyang ito. Batay kasi sa Republic Act No. 7394 o ang Consumer Act of the Philippines, ang ganitong shop guidelines ay maituturing na deceptive, unfair, and unconscionable sales acts or practices. Nakasaad sa batas na ito na ang mga consumer ay may karapatan na ibalik o ipaayos ang item at humingi ng kapalit o humiling ng refund. Ang sino mang lalabag dito at patuloy na magpapatupad ng nasabing polisiya ay papatawan ng multa na 500 hanggang 10,000 piso o pagkakakulong na hindi bababa sa 5 buwan at hindi lalampas sa 1 taon. Maaari namang parehong multa at pagkakakulong ang ipataw, depende sa desisyon ng korte. Isa sa mga tungkulin ng Estado ay masiguro na ang mga basic at prime commodities o iyong mga pangunahing bilihin ay mabibili kung hindi man sa mura ay sa resonableng halaga. Kabilang sa basic necessities na ito ay bigas, mantika, itlog, gatas, iba't ibang uri ng gulay at asukal. Habang ang mga prutas, bawang, sibuyas at mga dried beef at pork naman ay itinuturing na prime commodities. Ito ay para protektahan ang mga consumer laban sa pangho-hoard ng mga produkto at pananamantala, lalo na sa panahon ng mga kalamidad at nationwide inflation. Gayunpaman, marami pa ring mga nagtitinda ang kanya-kanyang nagtatakda ng presyo ng kanilang mga paninda, na higit pa sa SRP o Suggested Retail Price na itinakda ng gobyerno. Kaya kung mapapansin, iba-ibang halaga sa iba't ibang pamilihan. At bagamat magkakalapit ito, mayroon pa rin talagang sumusobra sa patong at hindi na makatarungan ang presyo. Ayon sa Republic Act No. 7581 o Price Act of the Philippines, ang sinumang mahuli at mapatunayan na lumalabag sa price ceiling na itinakda ng gobyerno ay maaaring makulong ng 1 hanggang 10 taon o pagmultahin ng hindi bababa sa 5,000 piso at hindi hihigit sa 1 milyong piso. Maaari namang multa at pagkakakulong ang ipataw sa may sala, depende sa desisyon ng korte. Para sa mga pamilyang nakabudget ang pagkain sa araw-araw, mahalaga na masiguro na sapat ang mga pagkaing nabibili nang hindi humihigit sa nakatalagang gastusin. Sa panahon kasi ngayon, ang unstable market prices, lalo na ng mga pangunahing bilihin, ay nagdudulot ng pagka-over budget at ang malala pa, baka mauwi sa pagkabaon sa utang sa mga suking tindahan.
Kaya naman, malaki ang effort ng mga mamimili sa pagtitipid. Maraming pamilya ang pinagkakasya na lang kung ano ang papasok sa kakarampot na budget at kadalasan, ito ay kulang. Pero paano kung ang kakulangan ay hindi lamang dulot ng inflation o ng pagmahal ng bilihin, pero dahil sa mapagsamantalang mga negosyante at tindero at tindera, kagaya na lamang ng mga isyu ng pagmamanipula ng mga timbangan, kung saan nakakabenta ang mga tindera ng mas pinaunting dami sa parehong halaga. May bawas sa laki at bigat pero ang presyo ay iisa. Paano kung ang binili mong ulam, tinimbang ngunit kulang? Ito ang tinugunan ng mga mambabatas sa pagpapatupad ng Republic Act 11706 na inamyendahan ang Chapter 2 ng RA No. 7394 o ang Consumer Act of the Philippines. Layo ng panukalang ito ang pagtatatag ng mga timbangan ng bayan centers sa lahat ng pribado at pampublikong pamilihan, kabilang ang mga supermarket, palengke, tiangge at grocery stores sa mga lokalidad ng lungsod at probinsya. Libre itong gamitin ng sinuman. Ito ay para hikayatin ang katapatan ng mga vendors at para mabigyan ng pagkakataon ang mga mamimili na kumpirmahin at masigurong akma ang binili sa kanilang ibinayad. Ang sinumang mapatunayang gumalaw o kumalikot ng mga timbangang bayan na maaaring magdulot ng pagkabago o ng hindi wastong sukat at ang pagmamanipula ng mga kanya-kanyang timbangan o paggamit ng false scale ay maaaring pagbayarin ng multang 50,000 hanggang 300,000 pesos o pagkakakulong ng hindi bababa sa isang taon at hindi hihigit sa 5 taon. Maaari namang pagkakakulong at multang ipataw sa may sala, depende sa desisyon ng korte. Matatanggalan din ng business permit o karapatang mag-operate ang mga may-ari ng tindahan kapag nahuli itong nandaraya sa dalawang magkasunod na pagkakataon. Umabot na tayo sa panahon na sa halip na kumonsulta sa doktor, mas pinipili ng marami na sumangguni sa mga impormasyon na makukuha natin online. Gayun din sa gamot. Sa halip na bumili sa mga otorisadong establishmento o tindahan, mas pinipili pa ng iba na bumili na lamang online. Ang paalala ng kinauukulan, ang mga ganitong gawi ay may kaakibat na responsibilidad. Isa na dyan ang pagbeberipika o paninigurado na ang impormasyon o produktong nakukonsumo ay tama. Dahil sa paglipana ng mga resellers at retailers online, iba yung pag-iingat ang kailangan. Mayroon kasing iilan na nagbebenta ng mga peke at hindi rehistradong gamot sa ilalim ng Food and Drug Administration o FDA. Ano nga ba ang kakaharapin na parusa ng supplier at nagbebenta ng ganitong mga produkto? Nakasaad sa Republic Act No. 9711 o ang Food and Drug Administration Act of 2009 sa Section 11 nito na mahigpit na ipinagbabawal ang paggawa, pag-import, pag-export, pagbebenta at pag-a-advertise ng kahit anong health product na hindi ligtas gamitin o inumin.
o di kaya ay mga hindi rehistrado sa ilalim ng FDA. Ang sinumang mahuli ang nagbebenta ng mga nabanggit na produkto ay papatawan ng pagkakakulong na 1 hanggang 10 taon o pagmumultahin ng hindi bababa sa 50,000 pesos at hindi hihigit sa 500,000 pesos, depende sa desisyon ng korte. At yan ang mga nakalap nating report ngayong linggo. Sa programang ito, mas palalakasin natin ang boses ng batas. Kaya kung mayroon pa kayong nakitang ipinagbabawal na akto, o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa DZRH. Hoy! Bawal yan! Muli ako po ang inyong lingkod, Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Kung mayroon pa kayong nahuling ipinagbabawal na akto, o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa DZRH. Hoy! Bawal yan!